Magandang araw po muli mga kapanalig, mga katribo, mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po muli si Kuya Mamo at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli nating pag-usapan ito mga, mga bagay-bagay ano, na mga isyu na lumalabas ngayon dito po sa ating lipunan. Ngunit uh, bago ang lahat ay uh, binabati ko po ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao. At ang ating mga kababayan na rin sa bayong dagat, magandang araw po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan at ligtas sa anumang kapahamakan. Well, uh, pag-usapan nga po natin mga kababayan, ito pong mga issue ano, dito po sa uh, mga project ng uh, Centerways uh, Construction Firm dito po sa lalawigan ng Sorsogon. Sapagkat uh, dito po sa video ang ating uh, matutunghayan ay uh, ayon po dito sa uploader ano, ng video ay uh, gawa po ito ng uh, Centerways uh, Construction Firm na matatandaan nating mga kababayan na isa ito doon po sa labing lima na malalaking uh, kumpanya ano, na mayroon pong uh, kontrata na malaki dito po sa ating pamahalaan. So panoorin po natin mga kababayan ha, ito pong uh, video ito at uh, credit po doon sa owner ng video ito na si uh, Sir uh, Domingo uh, Dispa.
Good morning mga kabayan. Ito po yung flood control sa Cogon Irosin, Sorsogon po. Irosin, Sorsogon po, Cogon. Isang taon mahigit pa lang, giba na. Wala pang sakuna yan mga kabayan, tingnan nyo. Hindi pa yan bagyo, pero giba na. Yan, pa-share nito mga kabayan para makarating sa kinukulan. Yan po mga kabayan. Yan oh. Haba. Centerways Company po ito, ang gumawa nito. Nung nakaraan taon lang po ito. Isang taon mahigit pa lang, wala na. Wala pang sakuna, giba na. Yan, dito lang yan sa Cogon, Irosin. Yan mga tay, kawawa naman ang mga dumadaan dito, lalo ng mga bata na nag-aaral. Dito pa naman sila dumadaan. Yan oh, oh, yung hagdanan, wala na. Sa makapanood dito, pa-share para makarating sa lahat ng sa inakulan. Maraming salamat mga kabayan, pa-share na lang po. Thank you. Yan po, oh, haba.
Ayon po mga kababayan, dito po sa Centerways Construction Firm, sila daw po ay uh, sumusunod sa alituntunin ano, ng paggawa uh, ng uh, flood control at uh, iba pang proyekto ng pamahalaan na hawak nila.
Ngunit uh, ito po ay uh, pinabulaanan mga kababayan ng uh, Bilyonaryo News sapagkat uh, yung uh, ulat mga kababayan ng uh, Bilyonaryo News sa Albay ay uh, pumalpak po yung uh, proyekto ng uh, Centerways uh, Construction Firm. At uh, ito ngayon mga kababayan, uh, mayroon pong lumitaw dito po sa bayan ng Sorsogon at ito nga po uh, nakabidyo siya ngayon ay uh, ayon po dito sa uploader mga kababayan ay uh, gawa daw po ito ng uh, Centerways Construction uh, Firm. Ano? At uh, ayon po dito sa may-ari ng uh, video mga kababayan na si uh, Domingo Dispa ay uh, mahigit lamang daw po isang taon, isang taon pa lamang po itong uh, project na ito. Subalit nakita nyo naman na talagang uh, matindi po yung uh, uh, gawa nila, ano, dahil uh, basag-basag na po yung uh, flood control uh, project at uh, lalo pang uh, ikinabahala mga kababayan ng uh, mga residente dito sapagkat uh, ito po ay uh, dinadaanan ng mga kabataang uh, pumapasok sa eskwela. So, ito po mga kababayan, yung uh, Irosin Sorsogon ay uh, bayan po ito, ano uh, bayan po ito ng Sorsogon na kinatitirikan ano ho, ng uh, bahay. Ito po ang ating uh, Senate President uh, Chiz Escudero. Ano ho? At uh, sana po mga kababayan ay uh, isa po ito sa maimbestigahan dahil uh, palagay ko po mga kababayan ay uh, napakarami pang mga proyekto ang Center, Centerways uh, Construction Firm dito po sa bayan ng Sorsogon o sa lalawigan ng Sorsogon na substandard. Kaya naman, sana po ay uh, makarating po ito sa mga kinauukulan upang uh, tuloy na pong uh, maimbestigahan ang uh, ang mga proyekto na gawa po ng uh, Centerways uh, Construction Firm. So dito mga kababayan, ito pong uh, Centerways uh, Construction Firm mga kababayan, una na po itong uh, nireport ng ating uh, Pangulo ano ho, sa bayan na isa na po isa po ito sa labing limang uh, construction uh, uh, firm ano ho, na may hawak ng mga proyekto ng ating pamahalaan. Isa po ito sa labing lima na mga malaking uh, construction uh, firm ano ho, dito po sa ating uh, bansa. At uh, ito rin po mga kababayan yung uh, nagkaloob kay uh, Chiz Escudero ng uh, tumataginting na thirty milyones noong panahon ng uh, kampanyahan bilang isang senador. Kaya naman mga kababayan, ayon po kay uh, Chiz Escudero ay uh, wala po siyang kinalaman dito po sa mga uh, palpak na proyekto ano ho, na ng uh, Centerways uh, Construction Firm dahil uh, ayon po sa kanya ay uh, wala po siyang koneksyon uh, dito po sa, sa D P W H ng uh, Sorsogon. So, subaybay natin o kaya naman uh, abangan natin mga kababayan dahil uh, uh, sana po ay uh, isa po ang Sorsogon sa maimbestigahan sa lalong madaling panahon at uh, upang uh, malaman natin kung talagang uh, malinis nga po ang uh, konsensya nito pong uh, Centerways uh, Construction Firm at maging ito pong uh, si uh, S P uh, Escudero. At uh, aabangan natin mga kababayan sa mga susunod na pagkakataon, ano? At uh, susubaybay natin yung mga kaganapan at hinggil po dito sa investigasyong ito. Ito pong muli ang inyong lingkod si Kuya Mamo at uh, tututukan po natin itong uh, ulat na ito ng uh, ating uh, kababayang uh, content creator dito po sa Sorsogon. At uh, upang uh, ibahagi naman natin sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Hanggang sa muli po at uh, mabuhay po ang uh, sambayanang Pilipino. Bye-bye.